Hi guys! Samahan niyo ko ulit sa aking mini vlog for today's video. Maaga nga akong gumising ng araw na yan kasi nga pinadalhan tayo ni Red Chef ng kanilang non-stick ceramic rock soap pot. Ay talaga naman, sobrang kilig ko talaga nung araw na minessage ako ni seller. Green at yellow pa talaga yung pagpipilian na kulay. Nag-request nga din si seller na bukod sa unboxing kung pwede daw magluluto din ako gamit ang kanilang rock soap pot casserole. At syempre, luto lang naman pala. Expert ako dyan kahit puro dinengdeng at gulay lang ang alam kong lutuin. <laughs> Tamang-tama nga at pinadalhan ako ni ate galing Pangasinan ng papait na gulay. Hindi ko lang sure sa iba kung familiar sa inyo yan kasi nakukuha lang yan sa bukid. Yung iba hindi kilala na kinakain talaga yan. Pero sa aming mga Ilocano, naimas ata, juray na pait. Sa mga makakapansin, naka-makeup pala ako dyan ng very light. May sinut kasi ako na video na pampaganda, kaya ayan, nag-makeup makeup ang person. Hindi ko na nga tinanggal para naman kahit ginisang sardinas lang yung lulutuin ko, maganda ako. <laughs> Gigisahin ko nga lang yung sardinas kasama ng papait na gulay. Pwede namang steam lang yan, tapos isasawsaw sa bagoong na may kamatis at saka sibuyas. Pero mas gusto ko pa din talaga siya na ginigisa sa sardinas at saka sa kamatis. At tamang-tama nga din at kailangan ko ng content na pagluluto gamit ang non-stick ceramic rock soap pot ni Red Chef. Ito din talaga ang isang kagandahan ng isang affiliate. Dati isa din lang talaga ako sa puro request free sample. Tapos napepending lang, nade-decline, or na-expired. Ngayon, kahit paano, kahit hindi na ako mag-request ng free sample, sila na mismang nagme-message na papadalhan kanila ng item. Pero limit lang din talaga ako mag-request ng free sample pag may gusto lang talaga ako. Kailangan kasi balance lang kasi marami akong gawain dito sa bahay at alam nyo naman, mag-isa ko lang. Akin lahat at bawal magkasakit kasi kawawa yung dalawa kong anak. At napalayo nga na naman ang kumare nyo, Diyos mio. So ayan, binanlian ko nga muna pala yung papait para hindi masyadong mapait. O diba, parang ang dami kanina pero pag nabanlian na, sobrang onti niya na lang. Naglagay nga pala ako ng asin at pipigain ko din para mabawasan yung kanyang pait kasi literal talaga na mapait yan guys. At bawal yan sa maarte kasi sigurado matutupi ang pagmumukha mo, char. <laughs> Para lang yan sa kagaya kong nasasarapan kahit mapait. O diba, lalo na siyang umunti nung pinigaan ko pa. Ayan, dahil ready naman na ang lahat, tayo nang magluto. Kung hindi nga lang ni-request ni seller na magluluto ako, hindi ko to lulutuan eh, di-display ko na lang, char. <laughs> Ang ganda kasi niya talaga, tapos pati yung kulay, alam niyo naman, love na love ko ang color green. At basta talaga tatak Red Chef, maganda talaga yung quality. Kaya tingnan niyo naman ang kumari niyo habang nagluluto, kahit sardinas lang, kilig na kilig. <laughs> Ayan, medyo in-overcook ko nga yung kamatis dyan bago ko nilagay yung dalawang lata ng sardinas. Color green at red na nga yung nilagay ko kasi last stock ko na yan na dilata, hindi pa ako nakaka-order. Kukulangin kasi pag isa lang yung ilalagay ko. Dinurog-durog ko nga ng onti yung sardinas dyan bago ko tinakpan. Sinimmer ko nga lang siya ng konti tapos nilagay ko na rin yung gulay. Medyo madami-dami din pala yung gulay kaya tama lang yung dalawang lata ng sardinas na nilagay ko. Ayan, konting pampalasa tapos asin. Hindi ko na nga masyadong tinimplahan kasi malasa naman na yung sardinas. O diba, kahit sardinas lang yan na may gulay, mukhang sosyal dahil napakaganda ng Aking lutuan. Tinakpan ko nga ulit para maluto pa ng onti yung gulay kasi binanlian ko lang naman kanina. Ayan, luto na ang ating papait na ginisa sa sardinas na may kamatis. Maaga pa nga yan para sa lunch kaya wala pang gustong kumain kaya ako na lang muna at takam na takam na talaga ako sa niluto ko. Ewan ko ba, isa ako sa mga Ilocano na mahilig sa mapapait. Yung tipong sobrang pait pero nasasarapan ako. Lalo na yung ampalaya, mapabunga man or dahon lang, tapos steam lang, tapos isasawsaw sa bagoong na may kamatis. Ang dami ko talagang makain. Next mini vlog ulit guys. Ilang araw ako hindi nakagawa ng mini vlog kasi ngayong boses ko guys talagang ang tagal naka-move on. Pinahinga ko talaga siya ng ilang araw at baka lalong mapasama pag pipilitin ko.
Yun lang muna guys for today's video. Yam na. Bye!